Pwede naman nating iandar agad ang isang sasakyan na kaka-start pa lang kahit meron pa yung blue temperature sign. Pero ang pinaka-reminders ko dyan mga paps, no, wala munang hard acceleration. As much as possible, let it roll lang. Okay? Halimbawa, ni pinasok mo yung uh, reverse, pinasok mo yung drive. Normally naman, kahit hindi mo apakan yung acceleration, kung nasa pantay kang location, eh hindi mo naman kailangan apakan yung gas. Or halimbawa, sa subdivision ninyo o sa condo ninyo, pagpalabas pa lang kayo, huwag nyo munang apakan. Pwede nyo nang iandar agad, pero huwag nyo muna apakan sana yung gas. Hayaan nyo muna siyang mag-roll. Then yon, once na nawala na yung blue temperature sign or green, o sabihin na natin after five minutes na wala na, pwede nyo nang gamitin in your normal way. Ang idea kasi dyan, para mas magtagal yung inyong makina. Yung mga components sa loob ng engine, ma-fully lubricate, yung inyong oil, ma-obtain niya yung kanyang operating temperature, okay? At yun nga, ma-fully lubricate yung mga component natin para mabawasan yung wear and tear ng mga parts natin. Kasi ang idea kasi dyan, pag kai-start pa lang, hindi pa maganda yung temperature ng oil, hindi pa fully lubricated yung, hindi pa fully lubricated yung mga component, may tendency na pag nag-hard acceleration tayo, mas mataas yung wear and tear ng ating makina. So ang effect nun, yes, pwedeng, pwedeng hindi natin agad makita yung, yung possible issue. Pero kung paulit-ulit nyong gagawin yun mga paps, no, there's a tendency na hindi magtatagal yung inyong makina o mas mabilis masisira yung makina ninyo compare dun sa uh, sasakyan na talagang wina-warm up ng maayos, pinapaandar pero hindi nag-hard acceleration during the process ng pag-warm up niya. Okay? So ganun lang mga paps yung idea with regards dito, no? Walang problema, iandar nyo agad yan kahit kaka-start pa lang, or pinaka-idea dyan, halimbawa pag-start ninyo, check ninyo yung mirror, okay? Check ninyo yung seat ninyo, check ninyo yung aircons ninyo and everything. Tas andar nyo na, okay na yon. Tapos hayaan nyo lang na pag nawala na yung ano, pag nawala na yung blue or green temperature sign o naka five minutes na, tsaka nyo na gamitin in your, in your normal way. And for sure naman na fully lubricated na yung mga component natin, nasa tamang temperature na yung ating oil, at uh, maganda na yung takbo ng ating sasakyan. Yung iba, ang indication din dyan is yung R P M. Normally sa iba, mas mataas yung R P M pagkaka-start pa lang. Then after mga, sabihin natin mga less than five minutes, bumababa na yung R P M. So goods na rin yun. Wala namang problema. Yun nga lang, syempre, sabi nga nila, kumukonsume kasi ng gasolina. Sayang naman yung gasolina kung hindi natin gagamitin, 'di ba? So pwede nyong iandar, okay? Pero wala munang hard acceleration during the process nung, uh, uh, nung pagwa-warm up natin ng sasakyan.